Nakatagpo sila Tinding ng taong makakatulong sa kanila. Ang hindi inasahan nila Tinding na ito pala ang tunay na nanay ni Ramon at hinahanap itong si Ramon Montenegro. At samantala, naisahan nga nila Balatugan itong si Olga at tinakot nila ito na makarating umano kay Don Julio ang sikreto nito kapag sa oras na itutuloy pa rin umano ni Olga ang banta sa kanila na ipagtatanggal sila sa mga pwesto. Sinabi ni Balatugan para-paraan lang umano dahil lahat ng kumakalaban umano kay Espinas laging may alas hawak itong si Espinas bilang palanggalang. Sising-sisi naman itong si Olga sa pagdiin niya kay Tanggol sa kulungan kung hindi dahil dito, hindi umano malalaman ng iba ang kanyang lihim at nasa peligro umano ang buhay ng kanyang anak na si Samantha Este Bubbles. Parang napagtanto ni Olga na kinakarma umano siya sa kanyang pinagagawa dito kay Tanggol at Ramon at may posibleng mangyayari umano sa kanilang dalawa ni Bubbles ang ginawa niya sa mag-ama. Napag-isip-isip ni Olga na si Samantha ang kanyang anak naging palanggalang ni Tanggol laban sa kanyang masasamang plano katulad na lang sa pagtumba niya kay Tanggol. Dagdag pa dito ang sobrang nabahala itong si Olga sa paglabas-masok umano ni Tanggol sa kulungan dahil hindi umano imposible na magtagpo ang mag-ama. Yan umano ang kanyang kinakatakutan. Samantala, nanginginig sa takot itong si David. Sobra na silang natataranta ni Olga dahil din sa sinabi ni Ramon sa kanila na sa Quiapo na umano si Mersing at Nita. Nararamdaman ni David na malapit na umano siyang mabuko kahit inutusan siya ni Olga na kailangan bumalik dito sa Quiapo para mapigilan umano kahit anumang impormasyon na makuha sa tauhan ni Ramon Montenegro. At habang abala naman itong si Olga at David sa pagpigil kay Ramon sa katotohanan dapat malaman na nito. Ngunit itong si Tinding ay kusa namang nilalapitan sa nanay ni Ramon na kung saan ito pa ang magdala kala Tinding kay Ramon at hindi ito mapaghandaan ni Olga. Maraming salamat.